Kumusta kayo? Ako nga pala si Kuya Harold.
At ako naman si Kuya Aljon.
Ngayon, tuturuan namin kayo kung ano ang gamit ng pamatlig na ito at iyon.
Iyan Ang ito, iyan at iyon ay mga salitang ginagamit na pamalit o panghalili sa mga bagay na itinuturo. Tinatawag ito ng mga panghalip pamatlig. Ang pamatlig na ito ay ginagamit bilang panturo sa mga bagay na hawak na nagsasalita. Masasabi mo na malapit sa taong nagsasalita kung hawak niya o naabot niya ang bagay. Kapag ang tinutukoy ay hawak na nagsasalita, ang pamatlig na ating gagamitin ay ito. Halimbawa, ito ang aking bola. Ang pamatlig na iyan ay ginagamit bilang panturo sa mga bagay na malapit sa taong kinakausap. Masasabi mo na malapit ito sa taong kinakausap mo kung nahahawakan o naaabot niya ang bagay. Kung sakaling ang taong nagsasalita ay malapit ang kanyang tinutukoy sa kanyang kausap, gagamitin natin ang salitang iyan. Halimbawa, iyan ang aking bola. Ang pamatlig na iyon ay ginagamit bilang panturo sa mga bagay na malayo sa taong nag-uusap. Masasabi mo na malayo ito sa taong nag-uusap kung wala sa kanilang dalawa ang nakakaabot dito. Kung ang kanilang bagay na tinutukoy ay malayo sa nag-uusap, gagamitin natin ang salitang iyon. Halimbawa, iyon ang aking bola.
Ito ang mga halimbawa ng mga pangyayaring ginagamitan ng ito, iyan, at iyon. Ito ang suklay. Ito ba ang libro mo? Gunting ko iyan. Akin iyan. Iyon ang alaga kong aso. Iyon ang sapatos ko. Naalala niyo pa ba ang mga tinuro namin? Tignan nga natin. Ano ang gagamiting pangtukoy kung hawak ng nagsasalita ang bagay na kanyang tinutukoy?
Ito, iyan, o iyon. Magaling mga bata! Ito ang lapis ko. Ano ang gagamitin nating pantukoy kung nahahawakan o naaabot ng iyong kausap ang bagay na iyong tinutukoy? Ito, iyan, o iyon. Tama! Iyan ang payong ko. Ano ang gagamiting pantukoy kung malayo sa mga nag-uusap ang bagay na kanilang tinutukoy? Ito, iyan, o iyon. Magaling mga bata! Iyon ang sombrero ko. Ngayon, alam nyo na ang tamang paggamit ng ito, iyan, at iyon. Muli, kami nga pala ang inyong mga kuya. Kuya Harold, hanggang sa muli, paalam!
Kuya Aljon,